Idol, bagay sa'yo pulitiko, bagay sa'yo sundalo, bagay ka sa sa ganitong show, action by Balbas, bagay kang superhero. Ah, thank you sa mga sinasabi nyo. Yan, nakaharap na ako, di na ako nakatagilid. Maraming salamat sa sinasabi nyo. Pero sobrang saya ko lalo kasama yung asawa ko. Panibagong chapter sa buhay. Ngayon kung maganda yung offer, maganda yung role, maganda yung bayad, gagawin namin. Pero sa ngayon hindi, forty-five na ako. Ilan na lang ang buhay ko. Dapat kasama ko lagi ang aking napakagandang asawa, si Sarina Agassi. Yun lang yun, di ba? Kasi buy one, get one. Pag may taping ako, kasama siya eh. So yung time namin, dalawa, di ba? Tsaka worth it, ang dami ko na nagawa. Lahat nagawa ko na eh. So ngayon, panibagong chapter, lahat ng gagawin ko with my wife and future kid, kids. Di ba? So yun lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you, happy, healthy. Maraming salamat sa mga suggestions nyo, inputs nyo, like nyo, criticism nyo. Thank you, I appreciate it. God bless. Happy.